Sumalubong sa mga motorista ang mas mataas na singil sa toll sa N L E X Connector simula ngayong araw.
Aabot nga sa isandaang piso ang nadagdag sa babayaran sa mga biyaheng Caloocan papuntang Maynila, depende pa sa klase ng sasakyan.
Ngayon lang daw po kasi sila nagtaas ng toll isang taon mula nang buksan ang Section two ng N L E X Connector mula España hanggang Magsaysay Boulevard. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Malaking ginhawa para sa libo-libong motorista ang N L E X Connector na dinaraanan mula Caloocan papuntang España at Magsaysay Boulevard sa Maynila. Pero simula ngayong araw, mas mabigat na sa bulsa ng mga motorista ang babayarang toll dito. Ipinatutupad na kasi ang dagdag singil sa toll sa N L E X Connector. Para sa Class one na mga sasakyan gaya ng kotse, magiging one hundred nineteen pesos na ang singil mula sa dating eighty-six pesos. Para sa mga Class two tulad ng mga bus, two hundred ninety-nine pesos na ang singil mula sa two hundred fifteen pesos. Sa Class three naman, aabot na ng four hundred eighteen pesos ang bayad sa toll mula sa three hundred two pesos. Hindi naman daw ramdam ng ilang motorista ang pagtataas singil sa toll.
Okay lang kung ah, mabilis naman yung ano, yung dagdag sa ano, ah, gastos.
Naka ano kasi to eh, corporate. Wala <laughs> naman po tayong magagawa, sir eh, kung magtataas.
Paliwanag naman ng Metro Pacific Tollways, binabawi lang nila ang hindi nila nasingil nang buksan ang N L E X Connector noong March twenty twenty-three. Pero ayaw rin naman nilang mabulaga ang mga motorista sa dagdag singil kaya unti-unti raw ang ipatutupad na toll hike. Tiniyak naman ng Toll Regulatory Board na dumaan ito sa masusing pagsusuri.
Siguro naman po ay maintindihan din nila na may pangangailangan din ng ating investor operator nang matapos din po nila ng maayos itong proyekto natin.
May tinatayo pang bahagi ng N L E X Connector para maidugtong na ito sa Skyway. Kaya may nakaamba pa raw na susunod na dagdag singil. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.